Ininspeksyon ng mga opisyal ng Department of Transportation at Local Government ng Pasig City Subway Project sa bahagi ng Pasig City. Si Bernard Ferrer sa detalye. Bernard?
Yes, Dayan, in-inspection nga ni na Department of Transportation, DOTr Acting Secretary Giovanni Lopez at Pasig City Mayor Vico Sotto ang kasalukuyang development sa Ortigas Station ng Metro Manila Subway Project sa lungsod ng Pasig. Sinimulan na ang demolisyon ng mga struktura sa lugar upang ganap ng masimulan ang konstruksyon ng istasyon kasunod ng paglalabas ng writ of possession na nagbibigay daan sa proyekto. Itinuturing ang Ortigas Station bilang isa sa pinakamalaking stasyon sa ilalim ng Metro Manila Subway Project na may kabuang 17 istasyon. Matatagpuan ito sa gitna ng Ortigas Central Business District, isang mahalagang commercial area sa Metro Manila. Tatagal ng humigit kumulang 3 taon ang pagtatayo ng istasyon. Naihanda na rin ang traffic management plan upang maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa paligid ng construction site. Sa kasalukuyan, nasa bahagi na ng White Plains ang tunnel boring machine na siyang ginagamit sa paggawa ng subway tunnel. Samantala, nakatakdang isagawa naman ngayong umaga ang turnover ceremony para sa liderato ng DOTr. Pamumunuan ng DOTr ni Acting Secretary Giovanni Lopez matapos maitalaga ang dati nitong kalihim na si Vince Dizon sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Dayan?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.